Hey guys, magandang araw sa ating lahat. Ito pong Gummy Digs Vlog. Ang pag-uusapan natin ngayon, itong nangyaring hearing kanina sa Blue Ribbon Committee or ng Senado ni Senator Panfilo Lacson. Guys, kanina nangyari itong si Senator Jinggoy Estrada ay talagang tinanong ng tinanong itong si Brice Hernandez
Mr. Brice Hernandez, hindi tayo personal na magkakilala. Do you confirm?
Yes, Your Honor.
Ni minsan ay hindi po ako tumawag sa iyo, nag-text message sa iyo, nag-message. Tama ba?
Yes, Your Honor.
Sinabi mo sa testimony mo sa House na binigay mo ang pera kay D.E. Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct?
Wala pong specific na sinabing ganon, Your Honor.
para sa kanyang sarili kasi nung pumunta si Brice sa Kamara, doon siya nagtestify, itinuro itong si Senator Jinggoy Estrada at saka si Senator Joel Villanueva. Kaya kanina, talagang hindi tinantanan ni Senator Jinggoy itong si Brice Hernandez dahil siya ba naman ang naiipit eh. Kaya, nung tinanong na tinanong itong si Brice Hernandez nitong si Senator Jinggoy, ito ang huling tanong ni Senator Jinggoy na talagang magliligtas sa kanya. Kumbaga sabi pa nitong si Senator Marcoleta, safe ka na. Ayan. Ito panoorin natin itong
Engineer Alcantara, sinabi ni Brice na binigyan daw niya sa iyo yung pera at may mga nakausap kang politiko na ang sabi niya, binigyan ka ng pera para ibigay mo sa politiko. Am I correct? Is that true? Is that true? Can you confirm?
No, Your Honor. Respectfully deny po yung sinasabi niya.
Ano po, ano?
I respectfully deny po yung sinasabi niya na binigay niya po sa akin na may mga ganun pong issue, Your Honor.
So tama si Senator Lacson, the burden of proof lies with you, Mr. Hernandez. Kasi tahasan mo sinabi sa House of Representatives at kinundena naman ako ng taong bayan dahil sa isang salita mo na ako raw ay humihingi ng 30%. Nakita mo ba na binigyan ako ni Henry Alcantara ng pera? Did you see? Did you ever see Alcantara handing money over me to me? I don't think so. Meron ba? May nakita ka ba?
Sagutin mo lang, yes or no, may nakita ka ba?
Wala po.
Okay. That's all, Mr. Chair.
So hindi mo kilala si Senator Jinggoy at hindi ka nagdala ng pera sa kanya.
Hindi po. Kahit po kay Bryce, wala po akong dinalang pera.
Okay. So talagang safe ka na.
<laughs>
Please continue.
At talagang nung makuha ni Senator Jinggoy ang kasagutan ni Bryce na magliligtas sa kanya kay Senator Jinggoy, oh, hindi na, umayaw na siya at saka nakangiti na talaga siya ng hustong-husto at saka nakahinga na siya kasi wala, hindi siya naturo eh. At saka ang sa palagay ko lang dito kay Bryce, wala kasi siyang matibay na ebidensya na talagang mag-didiin dito kay Senator Jinggoy Estrada. Walang masyadong ebidensya siyang makakapagpadiin kay Senator Jinggoy na malakas. Eh, ang kanya lang yung mga sabi ng boss niya. Yan, yun lang ang mga pinagbabasehan niya. Talagang wala siyang masyadong malakas na ebidensya na magdidiin talaga kay Senator Jinggoy Estrada. Kaya ayun na nangyari. Itong kinantsawan na naman itong si Senator Jinggoy ni Marcoleta na, oh, safe ka na. Yan. Kaya abot nga ang ngiti nitong si Jinggoy nang hindi siya idiin ni Brice Hernandez. So, ayun na, talagang makakatulog na siya ng mahimbing ngayon kasi oh, ilang linggo yun na talagang nadidiin siya kahit sa mga rally. Siya talagang pinagbabato pa nga sila ng itlog. Siyempre, ang tao kasi pag na balitaan na itong ginawa ng isang nasa gobyerno, magagalit ka agad. Oh, hindi na mag-aantay kung anong mga, basta kung anong narinig, ayun, uusok ka agad ang mga kaisipan lang nila pag sinabing sa corruption ako. O, kahit hindi mo pa napapatunayan na talagang ginawa niya, pagka lumabas ang usok, ayun na, mag-uusok din ang galit ng mga tao. Ayan. O, kanina, medyo nakaluwag na itong si Senator Jinggoy doon sa hearing sa Senado. Talagang pumunta talaga siya doon para talagang tanungin ng tanungin itong si Bryce kung anong para sa ikaliligtas niya ni Senator Jinggoy. O, nung walang maidiin na masyadong ebidensya itong si Bryce, o, ayun na, hindi na siya galit. O, di ba? Hindi kaya nung mga nakaraang linggo na pagkatapos madawit ang pangalan niya dun sa Kamara, Oh, talagang galit na galit siya doon. Eh ngayon, kanina, maano na yung ngiti niya, talagang tuwan-tuwa na siya. Siyempre, hindi na siya na din eh. Eh kung hindi din siya, mas lalong magagalit siya. Kaya itong si Brice kasi, wala din siyang sumusuporta sa kanyang mga ebidensya eh. Kaya ayun, si Senator Jinggoy, kaya wala na. Tuloy-tuloy pa rin ang kantsaw ni Marcoleta na, oh, safe ka na.
Okay. So talagang safe ka na.
Oh, di ba? Ganun lang ang ano. Kung walang kasalanan, edi eh kung dawit, siguradong madadawit ka, madadamay ka sa kasuhan ka.
Please continue.
Ayun ang nangyari kanina doon sa Senate hearing. O, siguro ay marami dyan ng mga makakasuhan talaga kasi yung mga project talaga totoo yun na mga nangyaring nakawin doon or kinukurap ang pera na imbes na ipagawa ng magagandang mga proyekto, ninanakaw, binubulsa. Ayun, talagang tingnan mo kanina yung mga pinuntahan ng mga ano, ng mga nag-iimbestiga para dito sa flood control, o mga proyekto na nawawala. O, diba? Sayang ang pera. Imbes na gamitin doon sa talagang proyektong totoo na gawa ng mga matitibay na proyekto para sa mga baha, pangharang, daluyan ng mga tubig para ang baha ay hindi kumalat sa mga kabahayan, sa mga tao. O, ayun. O, diba? Pero sigurado ako mas maraming makukulong dito or makakasuhan dahil dito sa napakalaking flood control project na kinukurakot or kinurakot lang. O, yan ang nakuha nating balita kanina doon sa hearing sa Senado. Ayan. Makakatulog na ngayon ng gabi si Senator Jinggoy dahil doon sa safe na siya. Safe na siya eh. Sabi niya, safe na siya eh. Senator Marcoleta eh. Ayun, si Marcoleta talaga eh, makulit eh. O, ayan ang ating mga natunghayan doon sa hearing kanina sa Senado. Guys, hanggang dito na lang. Kayo kung anong mga reaksyon ninyo tungkol sa hearing kanina sa Senado at anong masasabi ninyo. Wala bang kasalanan si Senator Jinggoy? O meron na? Kanya iligtas ang sarili niya. Kanya-kanya kasing diskarte yan eh.
O, para maligtas siya, hindi siya magdidiin ng tao. O, ganun lang ang buhay eh. Kanya-kanyang diskarte yan eh. O, sino bang aamin ng <laughs> makakagawa ng hindi maganda, di ba? Walang umaamin. Pero sa palagay ko kanina, wala namang malakas na ebidensya na talagang magdidiin kay Senator Jinggoy. Kaya safe na siya. Diba? Ayun lang, hanggang dito na lang. Sa susunod pa ng mga balita na atin may ibabahagi dito sa ating channel. Hanggang dito na lang guys. Thank you sa lahat.